Hello po, magandang gabi po sa inyong mga kapatid. Ito na po, panibagong vlog na naman po tayo, guys. Ayan, ang ating mutya. Mutya na sampaguita. Ayan po, kung kayo mahilig sa mga anting-anting or pampaswerte sa ating katawan, ito na po ang video para sa inyo. Panoorin lang po hanggang matapos po, guys. Ito po ay isang talulot ng sampaguita. Talulot ng sampaguita ay panghalimuyak, pang-akit, pampaswerte kung kayo ay may tangan nito. Guys, tulad din ng bulaklak na sampaguita, ito ay napakahalimuyak, napakabango. Ito din ay sinasabit sa mga, binibili din ng mga tao, sinasabit sa mga puon, pampaalay. Alam niyo po ba, napakabihira, napakahiwaga ng talulod ng sampaguita. Kayang-kaya nitong paamuin ang tingin sa inyo ng isang tao ay isa kayong busilak at ito ay maganda. Kapag may tangan kayo, iba ang aura, maputi at dalisay ang tingin, maamo at napapaamo ninyo ang bawat tao. Maganda din to sa negosyo. Tuwing kaharap or kausap ninyo isang tao, pwede nyo to itangan or ilagay sa bibig, gawing candy lamang. Ito ay napakalakas magpahalina sa isang tao. Guys, marami din swerte ang binibigay sa inyo. Mas maganda po kung ito laging itatangan ninyo. Napakaswerte at napakabihira po talaga kapag may ganito po kayo. Palagi lang dadalhin sa katawan. Yan po, napakaganda nitong mutya. PM na lang po sa aking messenger, Mary Jane Alberto. Ang isang talulot or isang mutya na sampaguita, pambihira, malakas ang bertud. PM na lang po, messenger, Mary Jane Alberto. Paki-like and subscribe po sa aking vlog po. Maraming salamat at pindutin na po ang notification bell para always po kayo updated. Palagi mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. God bless.